Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan ko, mga karamay. Thank you very much po. Salamat po sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Sa hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Hanggang sa makarating kayo sa bell. <laughs> Like and share po. Thank you very much, mga kaibigan. Ayan, samahan niyo po si Tita Emy. Muli to tayong mamamasyal. Hanggang <laughs> araw-araw po pamamasyal ni Tita Emy. Sama lang po kayo sa ating palaging pagpapasyal. Ayan.
Sama lang kayo sa aking journey.
Journey. <laughs> Sabi ni Kuya Ador, sama lang po kayo sa aking journey. <laughs> Ayan si Kuya Ador.
Dami na ako, dami na akong video kaya di muna, mamaya na ako mag-video.
Ah, ayan.
Naka-video na ako kanina. <laughs>
<laughs> Marami na raw po siya nakuha. Ayun. Lakad lang po kaming dalawa, pasyal-pasyal. Kaya sama lang po kayo sa pamamasyal naming dalawa. <laughs> Para pantanggal po ng kolesterol.
Maraming ano to, ah, benepisyo.
Benepisyo.
Pagtanggal ng kolesterol, papalakas ng tuhod, papalakas ng lungs. Tapos pampakita din kung sakaling swertehin.
<laughs> Pagpapala rin po, pagpapala rin. <laughs> Pag wala naman po pa, paano, papala rin, palad na lang.
Eh, okay lang po yun.
<laughs> Ayan. Jogging, jogging, pag may time. Walking, walking. Jogging, jogging, walking, walking. Pasyal, pasyal. Ngayon lang po kami nakarating dito eh. Tagal na po namin dito pero ngayon lang po namin na ano ito, lugar na to. Game?
Hmm, ikat ka, ha?
<laughs> Hindi ako katakbo, yung takbo, takot ako.
Ah, eh, dahan-dahan lang tayo.
Baka madapa tayo, lalo tayo masagasaan.
<laughs> Wala naman.
<laughs> Takbo po tayo pag ano. <laughs> Tapos pag takbo mo, nasag- nadapa ka, nasagasaan ka pang tuluyan. Ayun ang mahirap po eh. Ayun. Ayun, game na. Pero nandito na tayo.
Balik tayo doon.
<laughs> Balik tayo ulit. <laughs> Kasi go na.
Para maka, oh, para makatawid tayo sa go.
<laughs> Para mag- magamit natin yung green. <laughs> Para magamit po natin yung green. Balik daw kami doon. Ayan. Sobrang ganda rin dito ay. Buti ka naka, ano na ikaw eh.
Ang dami na akong video.
Naka-adjust ka na.
Dito ka, may bisikleta ka.
Ah, bisikleta yan dyan. Ah. Bakit doon sa tinitirahan natin, sa kalsada sila nilagay?
Ha? Sa atin. Sa Pilipinas.
Hindi, hindi doon sa may dati nating bahay. Dito.
Ay, oo.
O, di ba?
Hmm.
Binuksan sila ng...
Kasi wala Lang space na gano'n.
Oo, nagbigay ng space. Hanggang sa ano yon, hanggang sa La Marina, yung space na binigay.
Oo, oh, sa Pilar, doon din sila sa Sardi.
Mm, so, yun nga. Naikukwento namin po sa inyo. <laughs> Pero hindi nyo po alam kung saan yun. <laughs> Pero sige lang po. <laughs> At least na kahit paano sa kwento, sa kwento ay naririnig nyo.
Ganda rito, oh, doon pa harap. Oh.
Mm-hmm.
Ganyan, oh, ganyan.
Ayan o. Oh. Zoom natin ng konti. Ayan. <laughs> Zoom ng konti.
May mga araw maglakad ako dito sa ano.
Pag ikaw lang isa, pag may pasok ako.
Oo. Hmm.
Ang daya yan ni Kuya Dore, araw-araw po naglalakad yan. Eh kasi po may trabaho ko, eh siya hindi na po nagtatrabaho.
Eh, tanda na tayo.
Pensyona, pensyonado na po siya eh. <laughs> Hindi po, walang joke. Pensyonado na po siya kaya hindi na po siya nagwo-work. Ako po nagwo-work pa. Hindi pa po abot ang ating edad para magpensyon na. Ayaw pa po akong payagan. <laughs> Nagpunta na nga po ako dun eh. Nagtry po ako, nagtanong kung pwede na po ako magpensyon kasi nainggit ako kay Kuya Ador. Nagpe-pensyon na. Ah, sinabi sa akin, no, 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 hindi pa pwede. Hindi ka pa pwede, sabi. <laughs> Ah, bali. Nagpunta lang naman ako dito para lang magtanong. Oh, si, hindi pa pwede, sabi ganyan sa akin. Hindi pa pwede. <laughs> Sabi niya, gano'n sa, next year pa, next year. Next year, baka hindi pa po eh. <laughs> Sabi ganyan. Baka sabi niya, balik ka dito next year, baka sakali. Ayusin natin. Sana po. May awa ang Diyos. Balik po ako doon, pero hindi pa po. Baka uh, next twenty-seven year, twenty twenty-seven pa. Pwede na tayo mag-pensyon. Try-try lang po. Baka sakali, payagan ka na. Sabi ko, kasi dami na kasi ko nararamdaman. Ganyan. <laughs> Dami na kasi ko nararamdaman. Hindi ko na kaya magtrabaho. <laughs> Sabi ko ganyan. Ayun. Sabi sa akin, hindi pa, hindi pa pwede.
O sea, eh, yo puedo decir, exacto.
Ito lang policía, sí.
Eh, yo puedo decirte aquí algo, muchacho, que tú no.
Mga pulis. Pulis ng Espanya. Ang pulis ng Espanya. Mm-hmm. Ikot-ikot lang, Tita Emy. Ikot-ikot lang tayo.
Baba tayo dito?
Oo, oh, diretso lang tayo.
Diretso lang?
Oo. Ibig sabihin, pasok lang tayo dyan, tapos dyan lang tayo daan. Tingin-tingin tayo habang nagbibidyo-video tayo.
Ah. Tapos uwi na tayo?
Dito natin sa dulo pa. Ikaw.
Ah, sa dulo pa.
Oo.
<laughs> Sa dulo pa raw po kami. <laughs> Meron po ritong ano eh. Ano ba yun sa atin? Ukay-ukay. May ukay-ukay po. Nagtatayo pa lang sila. Maaga pa po kasi. Wala pa eh. Medyo maaga pa. Maaga pa. Go down na tayo?
O sige, para mala... O, ikaw, makakapagsalita ka ba sa ganyang may mga tao?
Eh, anong gagawin natin? <laughs> Alam pala, paalisin natin sila.
Dito lang tayo.
<laughs> Alis po kayo.
Kasi magdadaldal kami.
<laughs> Magdadaldal. <laughs>
Alis po kayo, magdadaldal kami.
Alis po kayo. Magdadaldal po kami. <laughs> Ayan. Nilalabas na po nila yung kanilang ano, paninda. Ay, nauntog. <laughs> Ay, nauntog po siya. <laughs> So, hindi po natin nakuha para konting joke po. <laughs> Joke-joke lang. Hola, buenas.
Quanto sale esto?
Tre euro.
Eh?
Tre euro.
Tres euro. Tres euro daw yun.
Para saan ba yun?
Yung hindi, yung pansabit, lagayan ng sabo, lagayan ng ano.
Ah, kabango.
Oo, oo. Pwede rin naman sa ano, lagayan mo ng kung ano sa loob para hindi kalat-kalat. Baka dito makakita tayo ng lagayan ng halaman. <laughs> Hindi tayo nakakita doon kahapon eh. Dito, ano malay mo, makakita tayo. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Salamat po sa inyong pagsubaybay kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Pa-like and share naman po and subscribe. Hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po.